Hello, flex lang po natin itong ating new stock na King Dragon, mga madam. Ayan, ang ganda.
Magkaiba to, no?
Yan si Kulot, mga madam. Yan si Kulot. Ito si may lining na kulot.
May lining na kulot.
<laughs> Ito.
Ayan si walang kulot.
Kulot-kulot din ang ibaba, pero mas malaki ang kanyang petals. Ito si Cute. Ayan, ang cute niya, madam, oh. Ang cute.
Wala na.
Maliit lang siya. Ang kapal ng kanyang puno.
Kapal nga.
Ayan. Ito naman si Yellow. Ayan. Ito si Stripe.
Ito, reels?
Reels lang, madam. Ay, ito, maganda, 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 maganda. Yan, sing ganda niyo, mga madam. Pati puno, adu ti kuana. Mo yun. <laughs> Ito. Yan, madam. Ang gaganda ng kanilang mga petals, mga madam. Yan.
Sangkot-sangkot ng lupa eh.
Ito pa.
Kasi ganito pa.
At ito pa si three lead leaf po yata to, mga madam. Yan. Yan ang ating mga bagong stock. Ito, mayroon ding puti dito. Yan, white. Ito din, si parang yellow green to, mga madam. Yan. Yan, ang gaganda po nila. Yan. Yan lang. Thank you.